Kaya pala po, gusto niyo. Okay. Ah, magandang hapon po sa inyong lahat, kung saan po man kayo nakaro- naroon. Ah, ngayon po, pansamantala po, ito po muna ang ginamit natin. Nanghiram po tayo ng bangka. Maliit kasi yung ating bangka. Ah, kasalukuyan pong ginagawa yung ano, yung patungan ng ano, yung ng makina, yung pinaka-base niya. Kaya nanghiram muna tayo sa may-ari ng bangka para kahit pa paano makagawa po tayo ng video ngayon. Kaya ngayon malalim, walang babaw. Ang babaw kasi ngayon sa gabi. Kaya naisip namin ni kasamang Jojo, mangmalabanos kami kahit malalim. Kaya kahit butas po ang bangka, oh, ito po, bangka namin. Ayan po, kalaki ang butas. Ayan oh. Ginaano po namin, alalayan lang namin limas. <clears throat> Ito po. Ah, lalaot po kami ni kasamang Jojo, dalawa lang po kami. Ah, magsasapalaran lang po tayo. Ah, hingi lang po tayo ng gabay sa Panginoon. Sana po ah, ah, bigyan niya tayo ng biyaya ngayong araw kahit na malalim. Ah, siya na po ang bahala sa atin ah, na magabay kung anong pwede nating mahuli ngayon dyan sa ano, sa laot. Tara po, ang kasama, ang kasama ko po ngayon si kasama Jojo. Ito po, dalawa, dalawa lang po kami. Yan po. Yan siya. Todo ano siya, takip kaya kasi kailangan i-ano yung ano, yung balat. <laughs> Tara po, lakad po tayo. Sana po pala rin tayo makakuha ngayon. Alalay lang po kami ng limas. Ma maraming butas yung bangka. Pero makakarating naman tayo sa paparunan. Hindi naman gaanong malakas eh. Kaya-kayang limasan. Ah, dito na po tayo sa isa, sa area nating paghulihan ng malabanos. Tinandaan ko po yung isang butas. Titingnan lang po natin kung andyan pa siya. Babaan ko lang po. Malal. Lalim na ating tubig oh. Bahala dyan. Bahala na si Jojo maglimas muna. Anuin ko lang kung dito siya. Sana dito pa siya para makahuli tayo.
Yung pain natin po, ano, yung galunggong. Galunggong po yung nati, na natira, naghingi tayo dun sa ating mga kaibigan na ano, mga ibon. Naghingi tayo, sabi ko, pahingi muna kami ng ano, ng kaparte, mag ano kami. Maglambo kami ng malabanos. Ayun, nag-request po, ito po. Ito po yung sinasabi nyo, pakita sa inyo kung paano magpain. Ah, sa akin naman po, pag ako nagpain, sinusukat ko po muna yung kawil yan. Para yung dulo ng kawil, dito ko po, yan po sa buntot ng kawil. Yan, dito ko po ibabaon. Diretso doon po sa mata. Para hindi po magbaluktot yung kawil. Yan, para pag, pag oras na kinain niya, walang sagabal po doon sa ano, sa sa kanyang bunganga. Yan po. Yan. Bago tabingin lang po natin. Po. Tingnan lang po natin kung dito ba siya. Salapi ko lang ng ano, ng paa. Yeah. Ah, dito pa. Dito pa. Ay, kailangan pala, ano? Ay, itali kita sa baywang, Jo, para hindi ka makaalis. Tali ko lang itong bangka sa aking baywang. Laki ng butas to.
Hmm.
Laki. Lalong lumaki yung butas niya. Ang butas niya halos yung tabo. Antayin natin saglit.
Iwanan po lang natin yung ano, yung nilagyan natin na isa. Puntahan po natin yung dalawa doon sa dulo. Tara po. Ibasa muna natin para daming tubig. Balikan lang natin mamaya, baka sakaling kumain siya. Dami. Nakakanal lang po. Salatin ko lang po dito. Dito lang to yung sa ilalim eh. Ito parte nito. Sasalatin ko lang ng paa. Ay ito. Ha! Malinis pa rin. Sana kumain siya para may madala tayo pa uwi. Sa ilalim, sa ilalim lang po ng ano, ng, ng mga kahoy.
Oh, sarado na. Hmm. Sumarado. Hanapin ko lang yung ano niya. Yung kanyang sumarado. Wala. Sumarado po. <laughs> Hindi natin naabutan. Ah. Hindi natin naabutan. Hindi bali po, doon tayo sa ano, sa pangatlo. Maraming putik doon sa ano, sa ilalim. Yung kaya, kasi yung butas ng malabanos, pag maraming putik doon sa ilalim, ibig sabihin wala na siya. Lumipat siya ng butas ng panibago. Tara po, lakad po tayo. Dito na po tayo sa pangatlo. Tingnan natin kung dito pa siya. Oh, dito.
Hmm.
Dito pa. Sana oh, hindi siya umalis. Sana po kainin niya para... Ah!
Sana magkain na.
Dito ba siya sa loob? Laki ng butas na to. Sana malaki na naman. Kumain sana siya para... Ayun.
Kaya na.
Kumain din po. Ayos. Palulunukin lang po natin. Kumain. Ah. Tali ko lang po muna para palunukin natin ang gusto.
Kunti na lang. Ganyan na lang po. Mga sampung minuto lang po. Ito na po. Hilahin na natin. Sana masabitan siya ng maganda-ganda. Ayun. Oh. Sabitan. Ayos. Sana maganda ang sabit niya para. Ayun. Sama ka naman na. Para makauwi kami. Ah. Ayun. Ah. Ayun. Ayaw pa. Tigas. Yeah. Sumama ka na. Ayan. Tigas mo. <laughs> Matigas. Ah. Sumama ka naman na. Huwag ka makabitaw. Ah. Ah. Yan. Ah. Malapit na. Malapit na. Ah. Oh. Sakit. Sakit sa kamay. Sumama ka na nga.
Aba. Ayaw si mama. Malapit na to ah. Baka sa ano lang ito eh, sa bunganga. Ayaw si mama po. Huwag ka sana matanggal. Ah. Abo. Abo yan. Ito na po. Abo, yun. Ay. Tara po, Jo. Abak, Jo. Okay. Tara.
Laki.
Aroy. Please. Kaya pala po hindi siya mag-ano. Kalaki.
Kalaki.
Ah. Kaya pala hindi siya mag. Ah. Kaya pala. Ayan po sa bunganga. Sobrang laki.
Kalaki.
Ah. Whew. Maraming maraming salamat sa Panginoon. Alakaboy naman po tayo ng malaki. Maraming salamat po. Kahit dun sa labi lang talagang pinakuha sa atin ng Panginoon. Wow! Swerte na si Jojo.
Laki.
Ayan po. Oh. Ayan oh. Tingnan niyo po oh, yung ang kawil oh. Yan po, sa labing labi lang po. Oh. Kunting-kunti lang po, makakabitaw na. Pero pinagpala pa rin po tayo. Ayan oh. Oh. Ayan po. Kunting-kunti lang dyan oh. Oh. Lagyan natin dyan sa ano dyan, baka makabitaw pa.
Laki.
Ayo. Baka makabitaw, sayang. Oh. Ilahin mo nga. Ayos! <laughs> Swerte! Limas nyo, limas. <laughs> Malulubog tayo.
Taba. Taba oh.
Tama. <laughs> Sarap.
Kalaki.
Sarap, sarap. <laughs> Laki naman. Mahigit isang dipa. <laughs> Mahigit isang dipa. Ayos po. Ano po tayo? Ah, may isa pa po tayo doon. Ah, swerte.
Laki pala laman no?
Laki. Sabi ko sa'yo, malaki to eh. Yung nakaraan kasi hindi ko sila kumain, no?
Hmm.
Kahirap bunutin. Gusto ko na nga hukayin eh. Sabi ko para napakiramdaman ko na sasama pa rin eh. <laughs> Kunti-kunti na lang, gano'n no? No, dito na lang no.
Ayun no, unti na lang.
Kunting-kunti na lang talaga oh. Ayan po. Oh. Ayan po, ang sa, sa labing-labing na lang po talaga oh. Kunting-kunti na lang. Hmm, talaga.
Laki ahas.
Bait talaga ang Panginoon sa atin. Ah, ay salamat po. Siluin ko lang dito no. Para hindi makabitaw.
Tudugi lagi sonan.
Ha?
Diram ko po may.
Ay, ano? Sa?
Yun o, sonan. No, dito sa, sa ulian.
Ah, tanggalin mo to.
Diram ko po may.
Ah, ano mo, baka masira yung ano. Yung ating, yan o. Ah, dito lang tali.
Hmm.
Itong ano mo nito, yung clip. Ito. Ah, oh. Dito na lagay, no?
Hmm.
<laughs> Ayos. <laughs> Kaya pala sobrang bigat, sobrang kalaki talaga pala, no?
Hmm.
Ayos. Maraming salamat po. Uwi na kami. Nadaanan po namin yung ano doon, yung isa pa. Ayos. Dito na po tayo. Tingnan natin ito yung una nating nilagyan. Wow. Parang wala. Parang hindi kumain ah. Parang hindi kumain. Hindi niya ano. Tingnan po natin. Hindi siya kumain. Kumain po. Ay, kumain.
Ha?
Kumain. Kumain ba ito? Hindi niya hinikit. Ayan. Tanggalin ko lang. Hindi niya hinikit yung ano. Ay. Wala oh. Tanggal.
Kawala.
Sayang. <laughs> Tanggal.
Kawala.
Kawala.
Sayang. Di bali po, sunod na lang. Ah, malambot kasi yung ating pain. Bali. Sunod na lang po. Sayang. Tara po. Daanan po natin yung isa doon. Mayroon pa po isa. Saglitan lang po natin. Tara. Ang ngayon po, yung dinaanan namin na isang butas dito kanina. Sabi na, sabi, sabi namin ni kasamang Jojo, daanan namin bago mag-uwi. Pero pagpunta namin dito, pinapa ko, sarado po. Di bali po. Ah, may binigyan na po tayo ng Panginoon ng isa, malaki. Ayos na po yan. Tara po, lakad po tayo. Ayan po. Ayan po, tinan mo. Ito na. Yeah! Ayos na po to. Ang gagawin po namin dito, ibibinta po namin yung kalati, yung kalati po pangluto natin. Para yung may binta, bigyan natin kay kasamang Jojo para may ano siya, may panggastos. Tara po! Uwi po tayo!